Hello! Isang masayang masayang araw po sa inyong lahat. Ako po si June and welcome po sa brand new episode ng ating vlog. Gusto ko lang pong ibalita itong magandang balita. Tungkol po ito sa Human Rights Petition versus Pangulong Duterte na umabot na po sa Supreme Court at ibinasura. Ano? Ito po'y naisampa mga ilang taon na nakalipas sa Regional Trial Court. Naghain po sila ng petition, Human Rights Petition versus Duterte, at ito po'y ibinasura. Inakyat po nila sa Court of Appeal, ibinasura din po ng Court of Appeal. Hanggang sa inakyat nila sa Supreme Court ay dinismiss din po ng Supreme Court at ito'y final and executory na. Final and executory. So maliwanag po ito. Ito po isang magandang halimbawa, panlaban na rin dahil maraming gustong magsampa ng kaso ngayon. Pero marami sa kanila balak, plano. Dapat sampahan ng kaso after po nung dumalo si Pangulong Duterte sa Senado. Ano? Ito po ibinalita October 31, 2024, kahapon lang po ng Inquirer. Atin pong babasahin. The dismissal of petitions for protective writs filed by several human rights groups where former President Rodrigo Duterte was pleaded or impleaded has attained finality. In a document made public Thursday, the Supreme Court has already released the entry of judgments for the case of which a decision has become final and executory on April 29, 2024. Under court rules, an entry of judgment means the decision was already recorded in the Supreme Court's books and can no longer be appealed or revised. Hindi na po pwede iapila. Gusto ko lang linawin ulit ito, no? Ito po'y petition lang, no? For EJK, extrajudicial killing. Hindi po ito criminal case, no? The case was about the petition for review filed by Karapatan Rural Missionaries of the Philippines and Gabriela that sought a several or reversal of the Court of Appeals decision dismissing their petition for writs of amparo and habeas data to protect their members.
Ipagpapatuloy pa natin. The said petition was dismissed by the 14th Division of the Court of Appeals on June 28, 2018. The petition for review on certiorari filed on June 28, 2019 at the Supreme Court, which raised issues on the CA. Sa CA po is Court of Appeal. Decision was followed by two more manifestation filed by Karapatan after the extrajudicial killing of three of its human rights workers, Sara Alvarez, Ryan Hubilla, and Nelly Bagasala, who were supposed to testify in the hearings. So yan po yung balita <clears throat> ng Inquirer.net. Kahapon lang po ito, no? October 31, 2024. So simula po nung dumalo si Pangulong Duterte sa Senado, ang dami pong balita. Ang dami niyong mababasa, mapapanood na balita. Unang-una na si Chiz, dapat daw sampahan ng kaso si dating Pangulong Duterte. Sa ibang balita naman, mga congressman ay planong sampahan. At yung iba pa, no, balak sampahan. So ang mga balita, no, dapat sampahan, planong sampahan, balak sampahan. Ayun po yung mga balita. Puro mga plano pa lang, ano. Ibig sabihin, isipin niyong mabuti, no. Wala talaga silang maikaso kay Pangulong Duterte. Kaya gusto pa nila dumalo sa Kamara eh, si Pangulong Duterte. Ibig sabihin, intindihin niyo po mabuti, no? Dahil po sa pagdalo, doon lang sila nakaisip na sampahan ng kaso. Ibig sabihin, una pa lang, wala silang maikaso. Kung hindi pa dumalo si Pangulong Duterte, eh saka lang sila, hindi pa sila makakaisip kung anong ikakaso. Nung dumalo siya sa Senado, saka lang sila nakaisip, ito dapat na sampahan ng kaso. Meron na silang isasampa kuno. So dito, isipin nyo ring mabuti, no? Bakit ba pilit nilang pinadadalo si VP Sara sa Kamara? 'Di ba? Malinaw na malinaw po ito. Kaya gusto nilang dumalo si VP Sara dahil nga wala silang makuhang ebidensya, wala silang maikaso para sa impeachment. Kaya yung iba nagsasabi, dinadramahan kayo, no? Ni Larissa Virus, mga congressman. Kailangan magpaliwanag ni VP Sara, pera ng bayan yan, ano? Sabi naman ng iba, wow, eh yung pondo ng Congress, Yung pondo ng Senado, hindi ba't pera din ng bayan yan? Pinapaliwanag nyo ba yung pondo ng Kongreso? O, di ba? Saan napupunta yung pera ng bayan? Pera din namin yan eh. Naipaliwanag nyo ba? Pondo ng Senado o Chiz Escudero, pinaliwanag nyo ba yung mga kung saan napupunta yung pondo ng Senado sa mga tao? Pera ng bayan yan. Yung flood control ng Bicol Region, 61.42 billion pesos. Pinaliwanag ba yan ni Zaldy Co? Hindi. Kongreso, Senado, yung flood control, pinapaliwanag nyo ba? Hindi. Ano? Si VP Sara, ang OVP, nagpaliwanag ba? Oo. Nagpaliwanag saan? Sa COA. No? Ang Congress, pag nag-report sa COA, nagpapaliwanag ba? Hindi rin. Pirma lang. Sisertipikahan lang. Ganon din ang Senado, pirma lang. Etong kay Zaldy Co, nagpapaliwanag ba? Wala. Ang OVP, ang VP Sara, nagpapaliwanag ba? Oo. Nagpapaliwanag. Kaya inaartihan nila kayo, dinadram, inuuto nila kayo. Dapat magpaliwanag. Sila nga itong hindi nagpapaliwanag. Yun ang totoo. Ang OVP at si VP Sara, nagpapaliwanag. Nagpaliwanag sa COA eh. Nagpaliwanag sa Supreme Court. Kasi merong inakyat sila sa Supreme Court. Itong mga congressman. Oh, nagpapaliwanag din dun. At saan pa? Sa media. Oh, anong sinabi nung tinanong si Zaldy Co tungkol dito sa flood control budget? Ay, hindi totoo yan. Kita mo kakapalan ng pagmumuka. Eh, sinuplak ni Joel Villanueva, Senator Joel Villanueva. Na? May budget ang Bicol Region alone, 61.42. O, nakasagot ba si Zaldy Co? Tapos, maniniwala pa kayo sa mga buayang nasa Congress? <clears throat> May maririnig pa tayo o mababasa pa tayong comment. Ay, dapat magpaliwanag si VP Sara. Bobo. Napaka-bobo mo. Yung mga galit sa war on drugs, ano? Human rights, mga bayaran yan eh, alam natin. Mga durugista lang ang mga galit dyan. Mga tulak, drug lord, mga politikong protektor ng illegal na droga. Yan yung mga galit sa war on drugs. Ngayon, isipin nyo, sino ang nakararami, no? Itong mga kontra sa war on drugs o yung sambayanang Pilipino na ayaw sa droga?
Yung bang law-abiding citizen, yung mga sumusunod naman sa batas. Ilan ang napabalita na addicts noong panahon ni Pangulong Duterte? 4 million. Nagulat nga siya eh. 4 million. Kasama na po dyan yung mga drug lord, yung mga big time drug dealer, kasama na dyan yung mga sangkot na general, kasama na rin dyan yung mga politikong protektor ng droga at mga narco-politics. 4 million. Ilan tayo? Ang populasyon ng Pilipinas is 115. So, sino po ang nakakarami? So, sino ang uunahin ng Pangulo? Kung ikaw ay Pangulo, kaninong kapakanan ang papanigan mo? Kaninong kaligtasan ang pagtutuunan mo ng pansin? Iisipin mo ba yung mga karapatan ng durugista na pumapatay, nang re-rape, nagnanakaw? Tignan nyo ngayon yung Maynila. Number 1, pinaka-dangerous cities in the world. Ay, hindi pala in the world. <laughs> Joke, joke, joke. In Southeast Asia. Eh, napabalita po yan. Number 1, nakakahiya. Nung panahon po ni Isko, hindi po yan napunta sa number 1. Napaka mababa po ang Maynila nung panahon ni Isko at panahon ni Pangulong Duterte. Ngayon, wala na si Isko, wala na si Duterte. Number 1 ng Maynila sa pinaka hindi safe na cities in Southeast Asia. So yan ang sinasabi natin. Ang mandate ni Pangulong Duterte ay to protect the country and the people. The people of the Philippines. Eh yun ang mas marami, yung sambayanang Pilipinong hindi gumagamit, humahawak ng illegal drugs, at yung mga sambayanang Pilipinong law-abiding, sumusunod sa alituntunin ng batas. Ang pinoprotektahan ng mga politikong maiingay against war on drugs ay mga durugista, yung mga drug dealer, tulak. <clears throat> Kaya kayo na po mag-isip. Ibig sabihin, sinasabi ko kanina, wala talaga silang maikaso. Ngayon sila nakakakita ng kaso, which is napakalabo dahil buhol-buhol pa ang kanilang mga ine-explain ngayon sa media. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa panonood. See you po next time.